three hundred sixty-nine na residente mula sa limang barangay sa Jovellar, Albay nakinabang sa isinagawang Community Peace Dialogue at Serbisyo Caravan. Ang report ihahatid ni Gabriel Martinez.
Umabot sa tatlong raan animnapu't siyam na residente mula sa limang barangay sa Jovellar, Albay ang nakinabang sa isinagawang Community Peace Dialogue at Serbisyo Caravan ng nine oh third Infantry Brigade at thirty-first Infantry Battalion, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan nitong Setyembre sais sa San Isidro National High School sa nasabing lugar. Naghandog ang aktibidad ng serbisyong medikal tulad ng libreng check-up, gamot, dental at optical services, libreng gupit at feeding activity. Namahagi rin ng mga e-clip at Army recruitment leaflets ang nasabing grupo. Pinasalamatan naman ng pamunuan ng Jovellar ang mga ahensyang tumulong na nagbigay ng mga serbisyo sa mga liblib na barangay sa Albay bilang suporta sa kapayapaan at kaunlaran ng komunidad. Kapayapaan para sa lahat. Gabriel Martinez, Spear News.